Safe!
Hoy, ang siba mo naman kumain. Bigay mo na sa iba yan, akin na. Ano ka ba? Buto na yung kinakain mo eh. Dahan-dahan naman. Uy, pakagat naman. Eh?
Sige. Ano ba?
Walang alis dito. Oh, bantayan mo sila.
Bilisan niyo! Bilisan niyo!
<laughs> Sa palagay ko wala na tayong problema. Sir, palagay ko hindi pa. Ha? May nakakita sa atin. Ayun, oh. Mga may nakakita sa inyo! Habulin niyo! Wala kayong titira kahit isang buhay! Dali na!
Ayaw mag-start eh. Pilitin mo.
Ano ba naman? Aandar ba to? Ano? Ba't ayaw mag-start?
Ayaw talaga eh. Sige, baba, baba.
O, baba!
Sige na ako! O, dali, takbo! Sige na, sige na.
Sige! Takbo! Maiksi na ang lupa ang tatapakan nyo!
Doon kayo.
Ayun, ayun!
Dito.
Doon tayo.
Sige. Oh, dali. Ha? Diretso lang. Diretso, sige. Oh. Oh. Sige, sige. Bilisan nyo. Dali, dali.
Please.
Oh.
Isa dali! Kulang tayo ng isang bata.
Kompleto sa akin, ah.
Naku, si Tulog! Tulog nga. Gising, gising! Tulog ka ng tulog! Di ka uminom ng kape! Doon ka nga! Anong gagawin natin?
Dito tayo dumaan.
Diyan tayo dadaan.
Mas mabuti maghiwalay tayo.
Ba, maghiwalay tayo.
Hindi, madali tayo mahuhuli niyan eh.
Huli tayo niyan eh.
May suggestion ka ba?
Tungkol saan?
Bilisan ninyo. Gami. O tayo na. Ba't ganyan ang mukha mo?
Hindi ko sila maintindihan eh. Ang gugulo nila, may dadaan dito, may maghihiwalay. Ang gugulo nila mga kausap. Eh basta ako masabi, masabi, walang bawian, touch move.
Basta tandaan nyo lang mga pinagbili namin.
Huwag kayong aalis dito, ah.
Mga anak.
Kuya! Mag-ingat ka! Huwag niyo kami iiwan. Mahal ka namin, kuya. Huwag niyo kami pababayaan sarili mo, kuya. Babalikan mo kami, ah.
O, pag-alis ko.
Kuya.
Ayoko na malungkot, ah.
Hindi naman kami nalulungkot, eh.
Oo nga, sabi ko nga. Oh, matapang, ah.
Kuya! Kuya! Mag-ingat kayo, kuya. Mag-ingat ka, kuya.
Oy, oy, oy.
Uy, uy!
Tama na.
Amin yan! Amin yan eh!
Nga dito.
Ano parang papaalam lang eh.
Doon ako pupunta. Maghahanap ako ng tulong.
O sige, dito naman ako. Ewan ko sa'yo. Masabi, masabi.
Walang bawayan. Touch move.
Eh wala pa naman ako sinasabi. Hoy!
Wala kayong pagtataguan na hindi namin makikita! Sige, hiwalay-walay kayo.
Naku!
Uy! Sumobra, sumobra, sumobra.
Uy!
Ay, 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 ay. Safe! Saan ka pupunta?
Sasama sa'yo.
Sige.
Sandali. Alam mo, Papa, maputla ka ngayon. Dapat magpa-araw ka. Gusto mo ng dugo?
Sige na.
Aray, teka naman.
Tandaan niyo yung sinabi ko, ah. Huwag kayo aalis dito. Walang aalis dito.
Tita, huwag kayo mag-alala, kami ng bahala dito.
Hindi namin sila pababayaan.
Basta babalik kayo, ah. Babalik kayo, ah.
Don't worry. We'll be right back, okay?
<laughs> Ano sabi ko sa inyo? Maiksi na ang lupang tatakbuhan nyo, di ba? At wala kayong pagtataguan na hindi namin makikita. <laughs> Napeke niyo ako. Akala ko tatapang niyo. <laughs>
Lynn, huwag ka masyadong mag-alala. Babalik yun.
Tsaka nangako naman sila sa atin, di ba?
Eh, nangako nga. Paano kung hindi na sila bumalik?
Oo nga.
Sandali. May naisip akong paraan.
Tandaan ninyo, dapat lalo tayong mag-ingat ngayon. Tayo na lang inaasahan nila Kuya Dennis tsaka ni Ate Rosalie. Tayo na.
Sandali lamang. Bilang kinatawan ng kalahati ng mga kabataang naririto, iminumungkahi ko, maghiwa-hiwalay muna tayo. Nang sa ganon, hindi tayo mahuli ng sabay-sabay.
Lynn, mukhang may katwiran nitong si Genius ah.
Oo nga eh. Galing talaga ng utak, no?
Kaya nga genius eh.
O sige, kami nang bahala kila Kuya Dennis, tapos kayo na kila Ate Rosalie.
Kung ganon, sa kanan kayo, sa kaliwa kami.
Tayo na!
Tayo na, bilis! Dali nyo! Ako doon! Dali! Dali! Sandali lang! Si Tulog! Nawawala na naman! Sige, mauna na kayo. Babalikan ko na lang siya. Uy, bilisan natin! Bilisan niyo! Hoy! Natutulog ka na naman eh! Halika na! Oh, saan ka pupunta? Dito tayo!
Psst. Psst. Uy! Malis ka dyan.
Bakit?
Baka mahawa yung kulay.
Hoy! Akin yan eh! Huwag ka dyan!
Ano magagawa ko dito ko nilagay? Kayo talaga puro kayo reklamo. Palibasa ang papangit nyo.
Pangit na to.
Hoy! Ano ba naman kayo? Nakita niyo na nga ganito itsura natin, tapos away pa kayo ng away dyan.
Ito eh. Siya naman nagsisimula eh.
Ano ba? Tumigil ka na nga dyan. Ang isipin na lang natin kung paano tayo makakatakas dito.
Kami?
Yes?
Kami?
Yes?
Kalagan mo ko.
Wait lang.
Aba, alam mo naman may magagawa ito. Sa bagay, diyan ka talaga bagay, sa puno. Mukha ka kasing puno. Kang ugat.
Pare, thank you. Thank you rin. Sino nagkalag sa atin?
Sir!
Paano kayo nakarating dito?
Magaling ang teacher namin eh.
Nasaan yung mga alaga ko?
Huwag po kayong mag-alala, okay na sila.
Kalagan natin sila.
Sige.
Kuya! Kuya!
Oh, dali nyo, dali nyo. Dito tayo, dito.
Kuya! Takbo tayo doon, bilis! Tara, dali! Dali nyo!
Huwag kayo maghihiwa-hiwalay.
Opo! Opo! Kuya!
Saan kayo pupunta? Saan? Kahit saan kayo tumakbo. Ako! Ako pa rin ang makakasalubong nyo!
Matapang ka lang dahil may baril ka.
Matapang ka lang dahil may baril ka.
Yeah. May baril ka lang kaya ka matapang.
Ako nang bahala sa likod mo. Huwag kang makialam. Itapon mo ang baril mo. Titingnan ko lang ang tigas ng mga to.
Ngayon, parehas na tayo. Isa laban sa isa.
Sino may sabi sa'yong papayag akong isa laban sa isa? Sino?
Nalulukot ang damit ko.
Ay, yung mga bata, dali ako, dali. Doon tayo, mga bata, doon tayo.
Saan kayo papunta? Ha?
Iniwan ka namin doon.
Doon na!
Saan ka daan?
Astig! Mokong! Gamol!